Nagmulto raw sa evacuation center ang isang batang namatay sa landslide sa Talisay, Batangas. Para sa iba pang bakwit, mas ramdam daw nila ngayong undas ang sakit ng mawalan ng mahal sa buhay. Live mula sa Talisay, Batangas, nasa frontline ng balitang yan, si Marianne Enriquez. Marianne?
Jiggy, sariwa pa nga sa alaala ng mga namatayan yung nangyaring landslide dito sa Talisay, Batangas, isang linggo na yung nakalipas. At ngayon ngang undas, ay mas ramdam nila yung sakit na mawalan ng mahal sa buhay.
David, dito si Papa. Bantayan niyo na lang si Papa kahit saan magpunta.
6 na kandila ang itinirik ng 36 anyos na si Junjun sa dating kinatatayuan ng kanyang bahay sa Barangay Sampaloc sa Talisay, Batangas. Para yan sa 5 niyang anak at kanyang asawa. Lahat sila nasawi sa landslide kasunod ng pagtama ng Bagyong Kristine.
Pag-ugot ko sa misis ko ng ganyan, yun, nagpapa-breastfeed pa nga sa 2 buwan ko na anak. Tapos inayos ko na lang. Pero ano na, hindi na sila makilala halos.
Nangingisda raw noon sa lawa si Junjun nang mangyari ang trahedya.
Hindi ko masyado mailarawan kung gaano kabigat na hindi ko makasama sila. Dahil tuwing Pasko magkakasama kami. Ngayon, hindi ko sigurado kung anong magiging kakalabasan kapag wala sila.
Dito dating nakatirik yung bahay ni Kuya Junjun at kanyang pamilya. Nakasama nga doon sa higit 15 mga bahay na na-wash out matapos ngang matabunan ng rumaragasang putik na may kasamang malalaking tipak ng mga bato at mga nabuwal na puno. Nasa 20 agad ang namatay sa bahaging ito ng Talisay, Batangas at karamihan nga dyan ay mga bata. Si Nanay Minda hindi pa raw kayang bumalik sa gumuho nilang bahay. Kasamang natabunan kasi ang kanyang asawang si Jose Rami at anak nilang si Kulot, 11 taong gulang. Ang masaklap, may nakakita pa raw sa anak niya sa evacuation center.
Tinanong ko doon, ay pinakita ko ng picture. Sabi ko, may nakita ko dito ang bata na kulot ang buhok, dalagita. Tapos sabi nila mayroon, nagpila pa nga daw doon sa pagkain. Tapos pagkakuha ng pagkain, nag-ikot-ikot muna sa mga room. Tapos umalis, bigla daw nawala. Kinonfirm ko talaga na kung siya talaga yun, pinakita ko ang picture. Oo daw. Ay wala man kami kasama ng bata. Ay kung kasama, di alam kong anak ko naman yun, kasama yun pala, espiritu na pala yun. Ang kanilang inaano, kausap.
Jiggy, tuloy-tuloy pa rin nga yung mga nakita nating relief operations, both LGU at gayon din mula sa mga private groups na namimigay ng mga ayuda dito nga sa iba't ibang evacuation center sa Talisay, Batangas. At mga nasa 500 pa yung mga pamilya na naiwan nga doon sa mga evacuation center at hindi bababa doon sa 20 yung mga nawalan ng tirahan. At ang panawagan nila ay ang matitirahan lalo't wala na silang mauuwiang bahay. Balik sa'yo.
Maraming salamat, Marianne Enriquez.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.